Aminado si Kris Bernal nang matanong ito kung na-in love na ba siya sa kanyang mga naging leading man. Hindi ko pa naman suot singsing ko. Na-in love na ako. Nakakahiya. Pero past is past naman, 'di ba? Ikakasal na ako eh. Saad ni Kris. Siyempre, unahin na natin. Pinakauna talaga siyempre si Aljur. Na-in love naman talaga ako doon. Matagal na to. Tsaka wala namang nangyari. Na-in love talaga ako sa kanya. Umiiyak ako. Nauna siya nagka-crush sa akin. Pero parang hindi pa ako naging interested. Ang crush ko pa nun si Mart Escudero, yung kasama ko sa Starstruck. Dagdag pa ng aktres. Sinabi pa ng aktres na nagkagusto rin siya sa aktor na si Rafael Rosell na naging leading man niya noong taong 2017. Second, si Raf. Kasi na-inlove ako sa kanya sa Impostora. Mars, guwapong-guwapo ako sa kanya. Stress ako. Hindi naman na-in love. Siguro crush. Pero syempre, at that time, I was in a relationship. Tapos, may long-time girlfriend na rin siya. Ilimit lang natin sa naging crush and nagustuhan ko kasi mabait at gwapo. Saad ni Kris sa panayam sa kanya. Sumunod naman ang aktor na si Jake Cuenca na nakatambal naman niya sa pelikula na Contradiction. Nung nakatrabaho ko si Jake sa Contradiction, nagustuhan ko rin siya nun. Gwapo eh. Tapos, ang galing umarte. Tapos, maasikaso siya sa leading ladies niya. Single naman si Jake that time. And ako naman, paghanga and crush lang. Sabi ng aktres. Isa rin sa mga nagustuhan niya ay ang aktor na si Rayver Cruz. Bata pa lang ako, crush ko si Rayver. Nanonood ako ng mga shows niya. Every time na kasama ko si Rayver sa shows, dalawang shows yun. Lagi ko sinasabi, "Rayver, hindi ako makapaniwala na katrabaho kita. Kasi crush kita nung bata ako." Oo talaga, kapag ka-eksena ko siya, oh my God, ka-eksena kita. Lahad pa ni Kris nang siya ay makapanayam noong December 18.
Like, share, subscribe.